Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ni Direk Darryl Yap o The Real Yap. Sabi niya, nagtataka si Sir, bakit wala siyang kaibigan? Eh ang gusto niyang kaibigan, ipapatangay ang tatay mo, pero dapat okay kayo. Hirap naman to. <laughs> So, hindi niya pinangalanan sino si Sir na nagsabi na marami na akong kaaway. <laughs> Ayoko ng gulo. Gusto ko nang makipag-reconcile. <laughs> Kaya lang, yun na nga. Gusto niya makipag-reconcile sa isang grupo na ang tatay niya tinangay. <laughs> Despite na tinangay ang tatay, eh dapat okay pa rin kayo. <laughs> Ah, so, dahil wala siyang pinangalanan, hindi na rin lang tayo magpangalan. But alam nyo na kung sino itong dalawang grupo na dati, grabe. Ah, ang ganda yung tandem nila, inseparable nung una. Nakakapanghinayang. Akala ko tuloy-tuloy yung magandang samahan. Napakalaki ang pag-asa uh, sa kanilang dalawa noon na bayan babangon muli. Napakalaki yung political capital. Hindi ko akalain na magkakaganito. Uh, di ba may kantang sayang? Sayang, bakit tayo nagkaganito? <laughs> Research ko muna yan. Sayang, ano? So, ngayon, reconciliation niya. So, kung kayo si daughter na natangay ang tatay mo, ano, handa ka bang makipagkaibigan mulit sa tumangay sa tatay mo? Pagkatapos ng ginawa ng pamilya ninyo, pagtulong sa pamilya ng tumangay, Madali ba yung basta forgive and forget na lang? Palagay ko napakahirap na ano. Kaya nga sabi ni Direk Yap, eh, hirap. <laughs> Ang hirap. Oh. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie. Sabihin mo sa akin ano ang gagawin. <laughs> Kanta-kantahan na lang natin dahil talaga sayang na sayang at napakasakit para dito kay daughter <laughs> na natangayan ng tatay. Ito kasi si Direk Darryl Yap, hindi man siya nagpalagay ng pangalan eh. Kaya hindi rin ako maka, <laughs> makabanggit ng pangalan. Bahala na kayo kung sino si Sir, sino si daughter na natangay ng tatay. Oh. Tanungin ko kayo, handa ba kayong makipagkaibigan muli sa tumangay ng tatay nyo? To me, mahirap. Uh, human. Sa tawhanon kung sa Bisaya. Tawhanon lang uh, abilidad, parang imposible. Uh, parang unforgivable. Siguro, kung ang gawin ni Sir, uh, siguro lang ah, uh, opinion ko lang ito, ah, kung ang gawin ni Sir is maibalik niya kaagad si tatay, ah, baka pwede pa. Ano sa tingin nyo? Kasi kung tayo na nagmamahal kay tatay, grabe ang sakit na ating naramdaman. How much more doon sa pamilya ni tatay na ngayon gustong kaibiganin mulit ni Sir. Ako nga, uh, ilang months na, so, sobra two months na mula nung tinangay nila si tatay, may mga moments sa buhay ko na natutulala ko na, bakit nagkaganito? Parang, biro mo yan, six years ka na nagsilbi sa bayan mo ng buong tapat. Uh, one of the, if not the best president we ever had. Tapos nakakulong ngayon. Parang, parang bangungot.
Na dapat magising tayo na sana hindi nangyari, hindi totoo. Kailang nangyari na eh. It's a reality, nandun. Nakakulong, naghihirap yung, mahirap mang sabihin, yung may edad na, wag matanda. eighty plus na. Sa halip na nag-i-enjoy na ang buhay niya, retirement niya after serving this country for so long, yung ginawa niya sa Davao is uh, a legacy from uh, dating napakagulong syudad, ngayon napaka-safety, napaka-prosperous. Tapos ganito ang igaganti ni Sir. Tinangay, tapos makikipagkaibigan muli. Parang suntok sa buwan, di ba? Magbasa lang tayo sa mga comments. Diak Ompok, sabi niya, mas kailangan yata ng rehab. <laughs> Glaysa Labaro, malakas na amats niya. <clears throat> Mark Anthony Soria, bagong strategy kasi sablay lahat mga plano nila. Nen Biesca, paano magkaibigan yung traidor? Vina Albay, out of reality na yung nangangailangan ng kaibigan na yan. No, hindi na rin nila pinangalanan. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito ay tinutulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako uh, para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao na pod ni ang nang kinahanglan og tabang ug mao na ni makita sa gawas nga bahin sa iyang balay, sa iyang atop, og kagubaon na gyud. Ayo.
Dayon.
Maayong udto.
Ito sa ana ang buslot sa among balay.
Ano siya? Mga dako na gid kaayo.
Mm, Gisi.
Og karon manguha na ka og kahoy kay matagaan na mo og sen, lansang, pako, plinsen.
Manguha na gyud mi.
Og pila na ni katuig ang inyong balay?
Lima na.
Lima pa ka tuig. Oo. Og karon unsa imong masulti nga matagaan na ka og sen, lansang, pako, plinsen?
Pasalamat mi sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa sa video sa nag-sponsor ani.
Oo.
Dili gyud mi kabalay kung dili mi tabangan sa among pagbalay tungod kay lisod among pagpuyo.
Mm. Mm. So pila diay mo kapuyo dinani?
Upat, duha akong anak.
Ay, duha imong anak. So unsa diay inyong panginabuhian?
Kung di mi makamuso, di gyud mi makakaon. Ug di sad mi makabalay kung wala ang tabang sa para sa atop.
Oh. Mm. So gamuso lang ang imong bana.
Oo.
So dili gyud mo kakaon kung dili dili mo makamuso.
Kung dili mi makamuso.
Sa isa ka semana kapila siya magmuso pod imong bana?
Usahay isa ka semana, usahay kaisa ra, usahay naa sad ikaduha.
Ay. So salamat kaayo.
Salamat.